Mapagpalang araw po sa atin lahat at meron po tayo ditong uh, gagawing uh, automatic washing machine. Uh, imamanual po natin to. Uh, samahan niyo po ako at uh, subaybayan niyo ako hanggang sa matapos nating uh, i-wiring ito. At nawa po ay pagpalain tayo ng ating Panginoon at patuloy niyo po nawa akong suportahan sa aking uh, YouTube channel, Amado Palmones, Amados T V. Uh, huwag niyo po kalimutang uh, mag-like, mag-share, at pindutin po yung notification bell para sa mga susunod pa nating updated. Maraming maraming pong salamat sa pagsupay, pagsuporta niyo po sa akin at mabuhay po tayo. So ito po yung ating uh, iwa-wiring. Ayan. Isang automatic uh, washing machine. So dito natin ilalagay yung ating uh, control board, yung mga switch natin, yung rotation switch, drain, lahat dito natin ilalagay. Yan. Lagay natin to, itong board na to. Yan. Meron niyang ano rito, yan. Tiklapin natin yan. Tapos may tornilyo yan dyan, yan. Metal screw, yan. So ito rin. Yan. Tanggalin natin to. Tiklapin lang natin to. Yan. Yan. Tanggal na. Ayan na. Hmm. So ito po yung kadugtong ng motor. Yan. Nakita natin na red, white, blue nakalagay doon. Ngayon dito sa terminal na to, hahanapin natin dyan kung alin dyan yung common. Ito, itong maliit na to, sigurado to sa drain motor to. So wag natin sasama yan. Dito tayo pupokus sa tatlong ito kasi nandito yung terminal ng motor. Hahanapin natin dyan yung common at saka alin dyan yung uh, nagwawas. Yan. So hahanapin natin. Unahin natin kunan itong blue. Yan, blue at saka white. Blue at white. Yan. Blue at white, may nakukuha tayong forty-three. Dito naman sa White and red. Ayan, ang nakukuha natin ay forty-two point six. Kuha natin tong uh, red and blue. So lumabas ay eighty-five point five. So ibig sabihin, itong puti, ito yung common. Ayan, kasi ito yung pinakamataas eh. So ulitin natin, kunin natin itong common, itong puti, ito, pansinin nyo, forty-three. At saka ito, forty-two. Ibig sabihin, itong dalawang ito, yung spin motor, yung pinaka-wash motor natin. Dito nagpapalitan sila ng, uh, ng uh, kanilang uh, posisyon. Pagka nagpunta siya sa blue, ang takbo niya ay clockwise. Pag lumipat naman yung ating uh, timer sa red, magiging counterclockwise. So, ganun po ang pagkuha nito. So, nalaman natin sa ating pagkakatester na to, lumalabas na itong white, ito yung uh, ating line, at ito naman blue, at saka red, ito yung ating uh, nakalagay dun sa ating wash timer. Ating panda rin, ay uh, inihiwalay ko to. Inalis ko yung uh, linya nito para hindi siya maapektuhan. Kasi itong isang linya nito, yung black na yan, nakasama yan dun sa line dun sa taas eh. So inihiwalay natin para kung halimbawa mag-testing tayo at magkaroon ng problema, hindi maapektuhan to itong uh, spin motor natin. So ito po yung uh, connection niya. Yung blue, nilagay ko sa blue, at yung brown nasa white. So ito po yung ating common. Ito yung ating isang spin. Yung red, medyo nilayo na. Medyo professional na gawa lang po to, no? Huwag nyo pong gagayahin to kung medyo hindi kayo masyadong sanay. Walang balot ng tape yan. Kasi ako naman po ang gumagawa eh. So ipa-plug natin. Uh, sinabitan natin ng ammeter gaya ng dati. Kinakailangan meron tayong ammeter. So ipa-plug natin para mapandar natin. So ipag- i-plug natin. Ayan. Ayun, nakita nyo? Umandar siya. Ayan. So ilan ang amperahe nakuha natin? Nakakuha tayo ng eight. Ayan. So ayan ang uh, kanyang uh, papunta siya doon. Ayan, papaganyan ang rotation niya. Pulutin natin. Ayun, nakita natin ang kanyang rotation. Papunta siya doon sa kaliwa, no? Papaganon ang kanyang rotation. Dapat pag inilipat natin yan, dito ang takbo niyan. Papunta rito. So, try natin palipatin yung wire. So, yan. Pagpapalitin natin. Ito yung linya. Ito yung uh, spin. Ilayo natin. Dito tayo sa red. Tingnan natin ngayon kung ano yung magiging uh, ikot niya. Ayan. So, So matapos natin mapagbaliktad, ipa-plug natin ngayon. Ayan. Ayun. Umandar siya. Ayan. Nakita nyo ang rotation niya, papag ganun. Papag ganun ang takbo niya. Okay. Kunin natin siya ng amperahe. Ang amperahe niya ay eight. So, ayan, nakita nyo. So, ibig sabihin, yung ating ginawang connection, tama yun. Ayan po, ibinalik natin tong uh, guard. Ito po yung kanyang protection eh. Pagkatapos binalik na rin natin tong uh, linya nitong uh, spin motor na to. So, ayan. Magpuproseso na tayo sa pag-wiring. Uh, So, ito po, ginawa ko po ng wiring diagram para po sa inyo to. Para kung nais nyong magawa po ng ganito, ay ito yung kanyang uh, connection. Ayan, ayan, nakalagay oh. Convert auto to manual. So, ayan po yung uh, electrical wiring na gagawin natin dyan. Ipinagawa ko po ito para sa inyong uh, mga nagnanais na matuto ng mga ganitong klase ng uh, trabaho. So, ayan po, tingnan nyo pong mabuti. At panoorin nyo lang po ng buo yung ating video para makita nyo yung kabuuan hanggang sa matapos natin to. So, yan po, i-highlight ko na yung uh, linya. Yan po ang uh, wiring yan. Yan, line one, line two, yung kulay red na yan, ay uh, yan ang mga linya. Ini-highlight ko para hindi kayo maligaw. So, ito na. I-wiring ko na. Bali, ito yung ating wash motor. Ito yung ating switch. At ito naman yung spin motor. Yan. Yan ang kasanyan. Ayan, oh, putol. Pinagbali, pinagana ko itong tubig na to. Ito yung switch niya. Yan. Pag tiningnan natin sa harapan yan, ayan, ganyan. Yan ang magiging forma niya. <clears throat> Ito yung wash motor. Ito yung spin motor. Pag ganon. Yan. Ito naman, pag ganon. Ito yung switch niya. Kapag ito inilagay ko dito, ito ang tatakbo, ito spin. Yung, git, yung gitna niya, yan, off yan. Ito naman, para dito sa wash. So, subaybay natin. Hindi pa po tapos. So, yan nga po, na-connection natin. So, itong uh, red yellow na to, ito yung sa wash timer. Tapos, ito namang, uh, ito, isang ito. Ito yung sa spin. Ayan, yan ang connection sa spin. Kapag ka po yan ay pina-spin nyo, maghihintay kayo ng sandali. Kapag ka hindi siya sumama, ililipat nyo lang po itong isa dito sa kabilang ito. Ililipat nyo lang. Tapos pagka napaandar nyo, hintay kayo sandali at pag sumama na, yun na po yung spin niya. So sundan nyo lang po yung ating uh, diagram, hindi po kayo maliligaw dyan. Tama po lahat yung diagram natin, hindi po kayo maliligaw. So papagandahin na lang natin to at ito ay tapos na. At mamaya, pag pinandar natin, panoorin po natin. So yan po, nayari na natin. Okay na.
At ito nga palang, ito, itong water pump na yan, nilagyan ko siya ng fuse ito. Ito yung switch niya. Para kung halimbawang magkaroon ng problema to, hindi ito maapektuhan itong lugar na yan. Yan. Hindi maapektuhan niya kung halimbawang magkaroon ng problema to. Dahil meron siyang nakalagay dito na fuse. Yan. So kung halimbawa magkakaproblema yan, bibitaw lang yan. Pero hindi maapektuhan tong lugar na to. Ah, yan ang kabuuan ng kanyang electrical. Ayan. Ah, nakapix yan. Ayan, ang ganda oh. Talagang malinis na malinis po yan. Yan. Hmm. Kahit po inspeksyon ng may-ari yan, malinis ang ating wiring. Yan. Sasarado na lang natin to at okay na, titestingin natin. So yan po, sinarado na natin. Yan, at ipinalag na natin. At ating uh, tetestingin kung paano ang operation nito. So, unahin natin tong wash. I-on muna natin to. Yan. Tapos, pindot natin paandarin. So, ayun. So, ayan. Tingnan natin kung magre-reverse forward siya. So, yun. Nag-reverse forward na siya. So, ang amperahe natin ay yan, zero point eight. So, tingnan natin ang mangyayari. Pagsasabay-sabay natin. Ito, naka-timer pa to. Ilipat naman natin sa spin. Ayan. Habang nakawas siya, tingnan natin kung magkamali man yung may-ari, baka mamaya pumutok. Tingnan natin. So, ayun. Yan. So, ayan, nag-spin na. O, tingnan natin ang ampera. So, sa spin niya, may nakukuha tayong zero point nine. Ayan. I-on natin itong tubig kasi baka gusto niyang magbanlaw habang uh, umaandar ng tubig. Tingnan natin kung magkakaroon ng problema. Ayun. Ayos. Tagumpay. So, yan lang po ang ating video ngayon. So, yan. Nag-i-spin siya. Oh. Ang ganda. Hmm. So, yan po ang naging kabuuan ng ating uh, ginawang uh, pagre-rewiring nitong uh, Samsung automatic washing machine. At nawa po ay uh, patnubayan tayo ng Panginoon at bibigyan lang natin ng instruction yung uh, may-ari nito para malaman nyo kung paano ang inspiration. So, ganoon lang po, kung kayo gusto nyo mag-wiring, yung electrical diagram, sundan nyo lang po yun at yun po ay tamang-tama. Wala pong kasablay-sablay yun, hindi kayo maliligaw. So, wag nyo lang po sanang kalimutan mag-like, mag-share at mag-pindutin uh, yung bell natin para sa ating uh, notification at para sa mga susunod pa nating mga video. Mabuhay po tayong lahat.
Dito po tayo sa pinag-deliver natin ng washing machine at nandito si ate.
Ayan, gumana na itong washing. Salamat kay Ka Amado. Makamenos-menos ng gastos. Napagana niya itong automatic ko. Nagi, ginawa niyang manual. Very good. Okay.